Welcome back po sa ating channel. Grabe, Tito Sotto may maanghang na banat sa renewal ng Eat Bulaga trademark ng tape na kung saan matapos maangkin nito ang pinag-aagawang titulo ng Eat Bulaga. Alamin natin ang buong detalye na ito na hanggang ngayon pinag-uusapan ng madla. Magsawa sila sa trademark basta amin ang copyright, ito ang sagot ng dating Senate President na si Tito Sotto sa anunsyo ng Tape Incorporated ukol sa renewal ng Eat Bulaga trademark at logos nito. Nitong Sabado, August five, ay nag-viral sa social media ang Certificate of Renewal of Registration na inisyu ng Intellectual Property of the Philippines o I P O para sa Eat Bulaga trademark and logo ng programa. Nakasaad sa nasabing dokumento ang petsa na inirehistro ito noong ikalabing apat ng Hunyo taong dalawang libo't labintatlo at petsa ng renewal ay nitong ikalabing apat ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput tatlo na magiging balido hanggang ikalabing apat ng Hunyo taong dalawang libo't tatlumput tatlo o another ten years. Ang pinile naman ng T V J o nina Tito, Vic, at Joey ay ang copyright infringement at unfair competition case against Tape at G M A Network sa pagpapalabas nito ng mga replay episodes ng orihinal na Eat Bulaga gamit ang mga segments na ginawa mismo ng orihinal na Eat Bulaga team. Matatanda ang inere pa rin ng Eat Bulaga sa G M A seven ang mga segments kahit na nag-resign na ang mga original hosts at staff nito at kumawala na sa Tape Incorporated na pag-aari ng Jalosjos Family. Sa kasalukuyan ay umeere ang noontime show ng T V J sa T V five na may titulong E A T Pansamantala habang dinidinig sa korte ang tungkol sa application for the issuance of right of injunction on the copyright infringement and unfair competition na nakasampa sa Marikina Regional Trial Court. Samantala dahil nga sa balitang ito tila lalong ikinainis ng mga supporters ng T V J ang naturang pag-aangkin ng mga Jalosjos sa titulo at logo na hindi naman sa kanila at hindi sila ang orihinal na gumawa nito. Subalit, kahit ano pa man ang mangyari sa puso ng mga Pilipino at maging ng buong mundo, ang Eat Bulaga ay pagmamay-ari pa rin ng iconic trio na sina Tito Vic and Joey, na kung saan kahit bali-balik ta rin man nila ay sila pa rin ang maiisip ng mga Pilipino dahil isa sila sa tumatak sa puso't isip ng buong mundo.